Hello, good morning, good afternoon, good evening around the world. Ito, mag-aayos tayo ng bulaklak, oh. Iba naman kulay ngayon, oh. Diba? Ay, maiksi masyado. Ayan. Meron pala itong ano niya, oh. Ilagay pala natin yan, oh. Para matagal siya. Yun. O, diba? Para matagal daw ang buhay. <laughs> Ganun. Oh, diba? Ang dami namang yellow. Ayan. Daming yellow, ano? Dapat, ano, iba-ibang kulay. Wala tong pink. Namili pa. Libre na nga. Libre na nga. O, oh, diba? Ayan, oh. Pink. Pink or red. Ah, bahala na dyan. Ayan. Kung sino namimigay ng bulaklak sa inyo, pasalamat tayo. Ganon. O, diba? Iba naman ito. Ano ba ito tawag dito? Ewan ko. Tapos meron tayo ito. Pampaganda. O, diba? Sana yung may ugat na ano. Mas maganda kung may ugat, o, diba? Hmm. Ito naman ay pang dekorasyon lang. Ayan, o, ganyan. O, diba? Putulan natin. Yan lang, o. Ganyan, o. Para maganda siya. O, diba? Ganyan. Nagkanda tumawag mo. O, ayan, guys. O, diba? O, ayan, o, diba? Ganda.